Batas para sa mga reservist kailangan repasuhin ayon sa Laang Kawal Partylist. Isa sa mga batas na hindi na napapanahon at kinakailangan ng amyendahan ay ang Republic Act 7077 o ang Citizen Armed Forces of the Philippines Reservist Act. Ayon ito sa isang party list group na kumakatawan sa ating mga sundalo at kapulisan. Ayon kay Laang Kawal Partylist nominee at retiradong Colonel Noel Detoyato ng AFP, kinakailangan ng mapalakas ng Pilipinas ang Sandatahang Lakas ng Mamamayan o Citizen Armed Forces nito upang matiyak na hindi maiiwanan ang mga sundalong reservist, mga beterano, gayon din ang mga retiradong pulis, pati na rin ang mga regular na puwersa ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas o Armed Forces of the Philippines o AFP at ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas o Philippine National Police o PNP. Ito ang isa sa ipinunto ni Detoyato na adbokasiya ng Laang Kawal Partylist sa ginanap na Bakit Kayo sa Kongreso Media Forum kamakailan sa isang hotel sa Lungsod Quezon kung saan ang pangunahing host nito ay si Binibining Pia Roces Morato. Binigyang diin ni Detoyato na isa sa nag-udyok sa kanila na buuin ang Laang Kawal Partylist ay ang naging karanasan nila noong Marawi Siege kung saan maraming reservists ang ipinatawag sa Iligan City para magsilbi sa bayan bilang mga karagdagang puwersang militar. Ang ibang reservist pa nga umano ay mula pa sa Maynila. Ang mga reservist na ito ang bumubuo ng Citizen Armed Force o Reserve Force na nagsisilbing karagdagang puwersa ng AFP kapag may gera, pananakop ng dayuhan o may rebelyon. Tungkulin din nila na tumulong sa AFP kapag may relief at rescue operations tuwing panahon ng sakuna at kalamidad. Tumutulong din sila sa sosyo-ekonomikong pagpapaunlad ng bansa at sa mga operasyon at pangangalaga sa mga mahahalagang pasilidad ng gobyerno at ng ilang pribadong institusyon. Isang batalyon umano ang reserbang sundalo na ipinatawag para sa kanilang contract of duty sa Marawi. Aniya, kapag ganitong nakakontract of duty ang mga reservist, sila ay dapat nakakatanggap ng regular na sahod na nagsisilbing kanilang allowance. Ngunit, ang masaklap na katotohanan ay hindi sapat o walang pondong mailaan ng gobyerno para mabigyan ng maayos na sahod ang mga reservist na ito na ang iba ay kinabibilangan pa ng mga retiradong pulis at sundalo. Nang kanila umanong pag-aralan ng sitwasyon upang makahanap ng solusyon sa usaping ito, napansin nilang nasa batas ang ugat ng problema.
Proceed.
First of all, yung background kung bakit nagkaroon ng Laang Kawal na party list. This started during Marawi Siege. During the time of Marawi, may mga pinatawag na reservists. They were called to active duty, a battalion of reservists in Iligan to man the rear of the battlefront. They were manning the highways, the checkpoints, securing the city of Iligan. Isang batalyon ito ng reservists. And then some reservists in Manila were also called to active duty to serve in Marawi for their technical expertise, namely Lieutenant Colonel Jaime Roberto Bob Almario of the Technical Service Battalion of the AFRESCOM, and Major Gaudencio Happy Manyala, also of the same unit. They were in the front line, talagang front line, because of their technical expertise for 6 months. And supposedly, if you are called to active duty, you are paid like a regular officer or soldier with all the salaries and pay and allowances you deserve it. Unfortunately, our funds or our government was not prepared for that to call to active duty a battalion sized ready reserve infantry battalion. So based on that, when they took the Command and General Staff course, they studied a topic that can solve this problem. So it boiled down to legislations. So Republic Act 7077 was again studied. I also studied that one when I was with the Department of National Defense, Republic Act 7077. But when we were looking for the implementing rules and regulations, there was none. No implementing rules and regulations. So we, together with the now General Alcudia, we deemed it that it has to be amended to accommodate also the retirees of the Philippine National Police and to safeguard the veterans, the retirees, and the regular soldiers from being marginalized.
Nangako naman si Detoyato na kapag pinalad ang Laang Kawal Party List na makakuha ng pwesto sa Kongreso, unang isusulong nila ang pag-amyenda sa Republic Act 7077. Tututukan din nila ang usapin ng agawan ng teritoryo sa karagatan ng Kanlurang Pilipinas o West Philippine Sea at ang mga isyu na may kinalaman sa mga retirado nating mga kasundaluhan at kapulisan at marami pang iba. Sa ngalan po nina RV Malyapre at FK Agabao, ito po si Baron RJ Laurea nag-uulat para sa Kalinangan TV.